Ilang midnight appointees na inatasan ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla magsumite ng uh, courtesy resignation, kumikilos na umano para hindi sundin ang pagbibitiw. Kaugnay niyan, kumuha tayo ng report mula kay Bombo Grant Hilario.
Ibinunyag ni Assistant Ombudsman Mico F. Clavano na mayroong pagkilos ang ilan sa umano'y mga midnight appointees para di sundin ang courtesy resignation iniatas ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla. Ayon mismo kay Ombudsman spokesperson Clavano, ang pagkilos ng mga opisyal na ito ay upang mangalap ng suporta nang sa gayon ay maiwasan ang pagbibitiw mula sa pwesto. Gayunpaman, ibinahagi ni Assistant Ombudsman Clavano na alam naman na ito ni Ombudsman Remulla kung kaya't binibigyan sila ng isa pang pagkakataon para sundin ang kahilingan o kautusan. Maalalang inihayag mismo ng kasalukuyang tanod bayan ang pagkakadiskubre sa higit dalawang daang katao, mga empleyado at opisyal ang biglang na-hire at na-promote bago umalis si former Ombudsman Samuel Martires. Alinsunod rito'y inatasan ni Ombudsman Boying Remulla ang siyamnapu't siyam na high-ranking officials na magsumite ng kanilang courtesy resignation. Ating pa, uh, pakinggan si Assistant Ombudsman Mico F. Clavano, spokesperson ng Office of the Ombudsman.
Um, there are certain moves na na nagagather sila ng support para hindi mag-file ng courtesy resignation. And the Ombudsman is aware of that. But again, he's giving another chance to these individuals na mag-file talaga ng courtesy resignation nila as a show of good faith. Dahil pag wala naman po tayong tinatago in terms of the procedure um, for which in which that they were they were appointed or they were hired or promoted, um, then there's really nothing to worry about.
Inihayag pa ni Assistant Ombudsman Clavano na nais lamang ni, ni Ombudsman Boying Remulla sa iniatas na courtesy resignation ay masimulan ang bagong liderato ng maayos, kung saan ipinaliwanag ng tagapagsalita ng Ombudsman sa papaano humantong sa kautusan kinailangan pang magbitiw ng mga matataas na opisyal mula sa kanilang mga pwesto. Muli si Assistant Ombudsman Mico F. Clavano.
Ang gusto lang talaga kasi ni um, Ombudsman is to start on the right foot. Ngayon, pagpasok po kasi ni Ombudsman, nakita po niya through the C S C that there were there was an uptick of appointments made by the previous administration very near the end of his term. Kaya po, nagulat na lang din si Ombudsman na nung seven years, only the last few months were used for the appointment and promotion of um, several employees here at the Office of the Ombudsman.
Paglilinaw naman ni Ombudsman spokesperson Mico F. Clavano na ang kautusang ito ay hindi para paghigantihan o revenge ang nakaraang administrasyon sa tanggapan, kundi ipinaliwanag niyang ito'y upang masiguro o maipakita ng opisyal ang kanilang loyalty sa Office of the Ombudsman at hindi para sa iisang tao lamang. Narito at pakinggan ang paliwanag ni Assistant Ombudsman Clavano.
It is not an act of retaliation, it is not an act of revenge, but a call to be loyal to the office. Dahil si Ombudsman naman po, ang gusto lang talaga niya, maging loyal sa opisina ng Ombudsman at hindi sa isang tao o sa isang personality. So this is his way of um, reminding everybody who works in the Office of the Ombudsman that the loyalty should be with the office and not with any single individual.
Sa kabila nito, positibong ibinahagi ni Assistant Ombudsman Mico F. Clavano ang impormasyon mayroon na mga naghain ng kanilang courtesy resignation. Bagamat hindi pa tiyak ang kabuuang bilang nito, ayon sa naturang tagapagsalita, may good number anya na na naghain ng kanilang pagbibitiw, maipakita lamang na sila in good faith sa naturang tanggapan. May isa pang ulit nating pakinggan si Assistant Ombudsman Mico F. Clavano, spokesperson ng Office of the Ombudsman.
Meron na po. Meron na pong nag-tender ng kanilang courtesy resignation. I am not aware of how many have submitted, but there's a good number that has submitted already and have shown their good faith to the Ombudsman um, regarding their recent appointments or recent promotions.
Nag-uulat live mula Office of the Ombudsman.
Bombo Grant? Uh, A- anong plano dito ng Office of the Ombudsman kung sakaling uh, ayaw talagang mag-resign nitong uh, pinapa-courtesy resignation?
Yes, uh, Bombo Genesis.
Kasi ninety-nine ito, no? Although meron nang nagsumite, pero paano yung iba na ayaw talaga mag-resign?
Yes, uh, Bombo Genesis, nabanggit yan mismo kay Assistant Ombudsman Mico F. Clavano at ang tanging sagot niya lamang ay we will cross the bridge when we get there. So ibig sabihin, Bombo Genesis, ay uh, titingnan pa nila kung anong gagawin nila o kung ano yung pwedeng mangyari sakaling uh, ganito nga maging sitwasyon na hindi magsumite ang ilang mga opisyal na pinagre-resign o pinag-courtesy resignation ni Ombudsman Boying Remulla. Bombo Genesis.
Uh, okay. Maraming salamat, Bombo Grant.
Nag-uulat live mula Office of the Ombudsman, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.